Nawara ti kusina. Ngem no adda panawen ko nga agurnos, agurnosak, ngem no awan, kasta na. <laughs> Adda pala diay tilapia diay nga aglemlemmeng. Inihaw, grill. Kaya titingnan natin kung malapit nang matapos yan, kumukulo na siya. Binaliktad ko lang daydiay sagpaw na, daydiay nakinuneg, aginpangato. Yun. Ne, nagadu ti sabaw na diay baba. Haan nga masapulen nga ikkan ti sabaw. Ganyan ang sabi nila ng mga ninuno nung araw, hindi na kailangan lagyan ng tubig. Kasi bawat gulay may sariling tubig. Baliktadem la bassit, tuwaren, kasdiay. Hindi ko nilagyan ng sili dahil ayaw ko yung maanghang. Kasi yung anghang, yung sili na, uh, ano, instead na sili, luya. Kaya yan, mm, bango. Takpan natin konti, malapit na. Malapit nang, uh, ayan, mag-umpisa na tayong maggisa. Igigisa natin yung konti yung bagoong kasi malansa kung hindi natin igigisa. Yun ang sabi sa hula. Yan, naglagay na ako ng mantika. Iumpisa ko dito sa bawang at sibuyas. Ay, may bawang. Ang tanggal ng high blood. Mm. Yan. Ang bawang baw. Mm. Hintayin natin magang, maging brown konti. Yan, magpipinakbet na si Lola D. Kaya, masarap ang ulam natin ngayon. Ayun, yan, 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 yung bawang muna, pampabango. Yan, maging brown, brown na muna. Maging brown, brown, brown na siya. Tapos, ilagay na natin yung sibuyas, saka luya. Ay, bahala na. Basta susunod ang sibuyas at mm. Bahala na siya.
Hmm. Hanggang maging brownie, maging pula. Hintayin natin maging pula ang rekado de tarataranta. Sumut maluto niya nga rod. Hmm. Kunti lang ang nilagay kong mantika kasi ayaw ko sa mamantikang pinakbet. Hmm. Ayan, paghalo-halo ng mga sibuyas, bawang at luya. Kahit hindi mo yan lagyan ng sili, maanghang na yan kasi ang luya dito maanghang. Ayan, lalaki pa ng liit ko. Tapos, ilagay ko na yung bagoong kasi yung bagoong kailangan igisa kasi pantanggal daw ng lansa, sabi ng mga iba. Kailangan igisa muna yung bagoong, sabi nila. Pahinaan natin kunti yung oh. Tapos ito, ito yung bagoong. Bagoong Lingayen ang tawag nila dyan. Hmm. Ihalo-halo ko na para matanggal daw yung lansa, sabi nila kung magisa. Yun. Antayin natin kumulo ng kumulo para maano yung lansa daw. Saka hindi natin tatakpan kasi, kasi sumingaw yung amoy ng bagoong. Hindi natin tatakpan. Bandang huli na yung takip. Hmm. Ayan, kumukulo na ang aking mga ingredient. May bagoong, may kung ano-ano na dyan. Ngayon, pakuluan muna ng pakuluan yung ginisang bagoong. Tapos maya-maya, ayan, umamoy na ang bango. Ang bango-bango, ang bango-bango ng bulaklak. Yan, umuusok na sa kulo-kulo, kumulo-kulo. Kumulo-kulo. Ayan, kumukulo na yung bagoong. Sabi nila, pamawala daw yung amoy lansa kung igigisa. Ngayon, isusunod ko yung kamatis. Mamaya na yung ano. Susunod ko yung kamatis. Ah, anong tawag dito? Yung kiniit kong Kalabasa at iba't ibang klase ng okra. Yung okra sa kasili, hindi ko tinanggal yung ano niya kasi umaano yung laway. Lumalaway daw yung okra kung ginigiit. Kaya ganyan na talaga, pati talong. Hindi ko giniit-giit. Ganyan lang buo siya dahil maliliit eh. Yung normal na talong sa Pilipinas, ayan, hindi ko yan giniit. Tinanggal ko lang yung ulo. Yan, nalinis ko na lahat. Kaya dito tayo, igisa-gisa-gisa. Tapos, ilalagay yung kamatis. Yan. Nagtalsikan na, pumunta na. Pumasok na doon sa kaserola. Yun. Igisa-gisa natin. Hanggang sa maging pinakbet. Hmm. Ewan ko kung anong klaseng pinakbet ito. Saka hindi daw maganda na maglagay tayo ng masyadong maraming tubig. Kasi ang talong, ang palaya, saka mga okra, may sariling tubig daw yan. Saka mga, lalo na sa kamatis, may sariling tubig. Kaya hindi natin nilalagyan ng tubig. Ayun, kumukulo na siya. Tapos, dahan-dahanin ilagay ko yung kalabasa. Ayan. Ang aking kalabasa. Tapos, susunod yun. Kasi, pareho lang yan na ano eh. Pag pinakuluan, sabay-sabay na. Ayan. Ilagay ko na yung squash. Kaya ito ang pinakbet sa Europe. <laughs> Bahala ka diyan. Tapos, isusunod ko yung talong, ampalaya, okra. Naghiit-giit ko na. Tapos, teka, lagay ko muna. Isusunod ko yung ano. Pasensya na kayo dahil magulo ang aking kusina. Hindi naman mayaman ang asawa ko. Hindi naman mayaman ang aking bahay. Magulo. Ayan, ang importante may masarap na ulam ngayon. Ayan, kumukulo-kulo. Tapos, dahan-dahanin natin ilagay yung talong, okra, ampalaya. Tapos, habang naglalagay tayo ng ano, lalagyan natin ng Sahog. Ano bang tawag dito? Sahog na, inihaw na tilapia. Chupura. Yan ang isasahog ko. Isa lang, kasi yung iba, kinakain na lang ng gano'n. Ayun. Nilagay ko na siya dyan. Sa gitna. Para, sara natin yung oven. Para nasa gitna yung sahog na tilapia. Inihaw. Tapos, pagtipon-tipunan tayo, sis, natnateng nga. Sumutamo kaklase tiluto na ito, yung hanggang sa pakuluan, na nasa ilalim na yung ano, sahog na isda. Tapos, pakuluan ng pakuluan, lagyan natin ng takip. Ayan, di ba? Hmm. Lagyan natin ng takip hanggang sa kumulo ng kumulo. Kasi yung ano, yung mga gulay na to, may sarili silang tubig. Hindi na kailangan daw lagyan ng tubig. Ganun ang sabi nila. Saka ayaw ko yung mamantika, kaya kunti lang talaga ang mantika. Pinanggisa ko lang doon sa bagoong. Ay, Diyos ko po, Rode. Malapit ka nang maluto. Kaya pakuluan ng pakuluan. Ito yung pre-prepare ko na para sa aking Ilocanang pinakbet. Ayan, paghalo-haluin natin yan. May okra, may, may ampalaya na, na nagiit-giit ko na lahat. Ayan. Tapos yung mga ingredient, meron akong bagoong, ready na. Tapos giit-giitin ko pa yung squash, kalabasa. Ayan, prepare ko yung pinakbet. Ayan, giit-giitin ko muna yan para sa mga pinakbet ko. Pasensya na kayo dahil wala akong selfie stick. Naihaw ko na itong pansahog kong tilapia. Yan ang pansahog natin sa pinakbet. Galing sa oven grill. Na-grill ko na kanina. Yan ang isasahog natin sa pinakbet mamaya. Everyone, nagre-ready na ako ng, nagkikiit na ako ng mga gulay na aking lulutuin. Ayan, ang hirap naman na walang taga-kamera.
Ang aking mga gulay-gulay. Um, may sitaw, bataw, walang patani. <laughs> Ano, nagigit-git ko na mga luya, kamatis, sibuyas, at saka squash. Kalabasa sa atin.